Hiling naman ng P P C R V na hindi na muling uh, maipagpaliban pa ang B S K E sa twenty twenty-six.
I F M News Lucena.
Tanging hiling na lamang ng P P C R V o Parish Pastoral Council for Responsible Voting na sana ito na ang huling pagpapaliban ng pagsasagawa ng barangay at Sangguniang Kabataan Elections matapos na ilipat sa Nobyembre ng kasunod na taon. Mahalaga umano ang regular na pagsasagawa ng halalan upang mapanatili ang pananagutan ng mga opisyal at tiwala ng taong bayan. Giit ng P P C R V Chairperson Evelyn Singson, ang paulit-ulit na pagpapaliban ay nakakasama sa demokrasya. Matatandaan na nilagdaan kamakailan ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act Number twelve two three two na nagtakda ng bagong petsa ng B S K E. Samantalang tanggap naman ng P P C R V ang naging dahilan ng pagpapaliban para bigyan daan ng paghahanda sa kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM na magaganap sa darating na Oktubre twenty twenty-five.